Ang Misteryo ng Magic Lunchbox. Ordinaryong Lunes lang iyon sa Sunshine Elementary. Inihanda ni Mia ang kanyang tanghalian tulad ng dati, isang peanut butter sandwich, ilang hiwa ng mansanas, at isang cookie na hugis bituin. Ngunit nang sumapit ang tanghalian at binuksan ni Mia ang kanyang lunchbox, whoosh! Isang buga ng kumikinang na lilang usok ang sumambulat. "Hoa," hingal na sabi ng kaibigang si Arjun, halos malaglag ang kahon ng juice nito. Sa loob ng lunchbox ni Mia, sa halip na kanyang karaniwang tanghalian, ay isang maliit na entablado na may mga sayawan na ubas, isang jelly bean orchestra, at isang peanut butter sandwich. Nagsasalita, "Hi, Mia," sabi ng sandwich, nanginginig na parang jelly. "Nandito kami para sa iyong lunchtime laugh show." Natahimik ang buong cafeteria nang magsimula ang lunchbox comedy show. Ang mga ubas ay gumawa ng mga nakakatuwang saliw, ang cookie ay nagsabi ng mga knock-knock na biro, at ang sandwich ay gumawa ng isang hangal na sayaw na nagpatawa sa lahat. Hindi makapaniwala si Mia di. Is this a prank? Or did in the lunch got magical? Biglang itinaas ng maliit na jelly bean conductor ang kanyang sombrero at sinabing, "Itong lunchbox ay minsang lumalabas sa mga mababait, nagbabahagi ng kanilang merienda, at laging nagsasabi ng salamat." Namula si Mia. Parang sa kanya iyon. Pagkatapos ng palakpakan mula sa kanyang mga kaklase, ang magic show ay bumalik sa lunchbox. Nang kumurap si Mia, bumalik ang kanyang regular na sandwich at hiwa ng mansanas. Parang walang nangyari. Kinabukasan, ganap na normal ang kanyang tanghalian. Ngunit palaging sinusuri ni Mia. Baka sakaling bumalik ang mahika. At sa tuwing ibinabahagi niya ang kanyang cookie sa isang kaibigan, umaasa siyang maaaring bumalik ang nagsasalitang sandwich para sa isang encore.